Minsan, may mga pagkakataon na may mga pasayon tao, hindi naman niya alam kung saan galing. May mga scratches sa siya sa kanyang uh, likod o bahagi ng mga katawan na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkaroon. Meron na mga iba, uh, gaya ng mga karanasan ng mga ilang santo, no? yung hinuhulog sa kama habang natutulog, kaya uh, ng mga sabihin nating mga forces na hindi naman nakikita. Ah, naranasan to ng mga santo, gaya nila San Antonio Abad, okay? Si St. John Mary Gani, eh, no, nakaranasan mga ganito, St. Teresa of Avila, and of course, Padre Pio. St. James Galgani also experienced that. Yung mga ganitong uri ng mga physical assaults at yan ay bahagi ng tinatawag na oppression, okay? One of the extraordinary demonic activities ng Diablo. So, yung natatandaan nyo, no? oppression ay ang pagkitake ng Diablo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At nangyayari po ito. No? Siguro may mga ilan sa inyo nakaranas na nito o may kilala kayong may ganito mga pinagdadaanan. Kaya hindi po ito biro-biro. Kailangan nila ng panalangin. No? So, oppression. Um, tuloy tayo rin sa pangatlong uri ng uh, Extraordinary Demonic Activity. Ito mas malalim. Kung yung oppression, ang tinitira niya ay yung panlabas na aspeto ng tao, meron naman tayong tinatawag na obsession. Okay? So, oppression, obsession. Ano yung obsession? Sabi ni uh, Paul Thigpen, I will take it from him, Obsession refers to a more severe and relentless form of the struggle, the struggle in the victim's, take note of this, interior life. Ah, so sa loob naman. So kung yung oppression labas, obsession loob. No? The inner torment, yung uh, uh, suffered while awake or in nightmares. So pwede pong ang tao ay natutulog o gising. At may mga tinatawag na inner torment. Nagkakaroon ng mga malalalim na bangungot, masasakit na mga panaginip. Mga panaginip na talagang magdudulot sa kanya ng pighati at kalungkutan pagkagising. Pero lalo na kung siya ay awake, no, o gising. Um meron siya mga disturbances sa kanyang isip, no? Sa thoughts niya na ito ay itinanim ng kalaban kaya masyado nag-iisip. Which will sometimes lead to depression, frustration, a deep anxiety in the person. Okay? Kaya mas delikado po ito eh. Kasi hindi na yung panlabas ang tinitira, kundi yung panloob na aspeto na ng buhay niya. And sometimes this includes visual and auditory hallucinations. So may mga nakikita na bagay na kung ano-ano na hindi na nakikita na ibang tao may mga naririnig na kung ano, mga bulong sa kanyang sarili na hindi naman naririnig na iba. Kung kaya may mga dikta sa kanyang sarili na, Hoy, wala nang kwenta ang buhay mo. Mga ganyang uri, no? Kaya po, kadalasan po, ito ang mga pinagmumulan ng suicide. Kasi tao, ang dami na naririnig ang dami na nangyayari sa kanyang kaloblooban. Nagkakahalo-halo na yung mga bagay sa utak niya. Antindi na ng opening niyang, niya no, sa Diablo. Kaya isang araw, natutulala, hindi na lumalaban hanggang sa ang tao ay magpakamatay. Kaya ho, delikado rin po yun. Kaya ho, yung mga bata o sino makilala nyo, kapag natutulala, ba eh, i check ninyo. Hoy, ano iniisip mo? No? Kaya hindi mo dapat ginagawa joke yung mga depression. Because this is something real. At ito ay ginagamit ng Diablo para siya makapasok sa tao, para ma-influence niya yung utak, para madiktahan niya ng mga bagay na kasinungalingan hanggang siya, siya ay mawala na ng pag-asa sa buhay. So, yun yung obsession mas malalim na form na oppression kasi ang tinitira yung panloob na aspeto ng tao. And for both of this extraordinary demonic attack or activity, uh, wag kayong magalala. Any priest can help you. No? Kahit hindi po exorcist, pwede po kayong lumapit sa inyong parish priest o sino mang kaibigan na pari ninyo para magpa-pray over, magpa-deliverance prayer. No? And of course, prayer will, will really help you a lot if you are experiencing any oppression and obsession. Sana po, uh, wag nating hayaan na ah. humantong tayo sa mga ritong uri ng demonic activity, no? At uh, kung may mga signs pa lamang po, ay dapat po ay uh, humihingi na kayo ng tulong. Mas nilalalima na ang pagdarasal. Mas tawagin niyo na po ang ating mga santo, ang ating mga uh, kinikilala, mga patron natin. At of course, siyempre, si San Jose, si Maria, at ang ating Panginoong Yesus. No? Kaya, sa mga ganitong uri po ng mga karanasan, kailangan pa rin po ng tapang lakas ng loob at yung huwag mawala ng pag-asa. Sapagkat so, syempre, alam natin, nakakampi natin ng Diyos sa lahat ng mga pagkakataon na ito. So, be careful with these demonic activities. No? Sana ngayon, alam niyo at uh, nababatid niyo na, ah, may ganun pala. Okay? May ganun pala. Nang sa magawa natin ng paraan, makagawa tayo ng mga hakbang para ang lahat ng ito ay malunasan. At syempre, gaya ng dati, paano lang pala tayo sa Diyos? Kailangan lakasan natin ang ating loob. Kailangan magtiwala tayo sa Diyos at huwag tayo makikinig sa ano-ano mang mga bulong na, na naririnig natin. Lagi lang natin pakinggan ang tinig ng Diyos na mababasa natin sa banal na kasulatan. So again, Never fear. God is always here. No? Sa so, mag-review lang po muna tayo. Okay? Una-una, yung infestation. Alam niyo na yun, ano? Yung pag ng demonyo sa mga lugar, bagay at mga hayop. Pangalawa, yung tinatawag na oppression. pag ng demonyo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. Tapos, yung mas malalim doon yung obsession. Ito yung pag ng demonyo sa tinatawag na interior aspect of the life of the person, no? yung panloob naman. At ngayon, gaya ng ating nabanggit, ito ang pinakahihintay ng marami. At ano yung pang na extraordinary demonic activity? Meron ba kayong uh, hula o hint? Yung una niyong napanood. <laughs> Parang uh, kakaiba yun, ano? Pero kinati lang yun. Okay, kinati lang yon. At ang pang-apat na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na possession. Okay? Possession. Pag sinayang possession, is the worst thing that a devil can do to a person. Although this is the most rare, ito yung pinakamadalang lang, no? mababa lang yung porsyento nito, pero nangyayari po ito. Possession. Kung kailan ang Diablo ay i-take over yung katawan ng tao at sa pamamagitan ng uh, pagsanib ng demonyo sa taong ito ay nakokontrol niya yung taong ito para magsalita ng kung ano-ano mga bagay at kung ano-ano pa ang mga uri ng mga sabihin nating kasinungalingan, panlilinlang o often oftentimes mga pagmumura, vulgarity kaya kailangan pag-iingatan din natin lalo tigit yung pang-apat na ito, yung um, extraordinary demonic activity na tinatawag na possession. Ngayon, sagutin natin yung tanong sa ating uh, pinos kahapon. Okay? Ano ang mga palatandaan ng simbahan? O ano ang mga palatandaan kung ang isang tao ay sinasapian? Yan, gusto nyo maalaman siguro yan, no? Kung ang isang tao... I Sinasapian. Number one. Una. Panoorin Spiritus to. <laughs> yes, that is number one. Speaking languages that are not known to the victim. Huh? Speaking languages that are not known to the victim. Yung punapanan nyo, naranasan ko na po yun bilang bagong exorcist. Na noon, tinawagan ako ni Bishop Gabby, kasi si Bishop Gabby pa noon, 2014, noong kanyang uh, in-establish po itong uh, Ministry of Spiritual Warfare or Exorcism. Tinawagan niya ako para pumunta sa isang tahanan. Cool na cool pa si Bishop Gabby noon na tinawagan ako, Father Jeff! Punta ka rito sa bahay na ito. Sabi ko, sige po, Bishop, ano pong meron? Kala ko, blessing lang. Sabi niya, ah, may sinasapian. Wow, may sinasapian daw, pero cool na cool lang sa Bishop. No? Eh, kasi nga ako, mapupunta <laughs> Kaya, sabi ko, sige po, Bishop, susunod po ako. Kahit na wala pa ako masyadong training noon, di pa kami pinapadala noon sa Roma, wala pa akong mga uh, mentoring sessions kay Father Josis, pero siyempre, dahil obispo ang nagsabi, naniniwala ako sa otoridad ng simbahan sa pamamagitan ng obispo. Kaya nag-prepare ako, hinanda ko sarili ko, at tinawag ko pa rin yung mga ibang mga exorcists sa diocese ng Antipolo. Nung kami nagkita-kita na, pumunta kami sa bahay, at alam nyo, malayo pa lang kami, naririnig na namin yung sigaw nung kasambahay na di umano ay pinapoposes. No, di umano ay napoposes. So habang kami papalapit sa bahay, aba, nakita ko namin na bumangon yung kasambahay, pinutol yung rosaryuhan sa kanyang leeg, at hinabol niya yung mga nasa bahay. Gusto niyang sakalin, gusto niyang saktan. Buti naman, na-contain siya, no? Eh, syempre, unang pagkakataon namin, sa takot ko, kahit ako chief exorcist, sabi ko sa mga kasama ko, kayo na mauna. No, pero siyempre, kunyari, hindi ako natatakot, ano? So, pagdating namin doon, nung hinawakan na nila, at uh, dahil, uh, siyempre, unang pagkakataon namin yon binuksan namin yung libro for the right of exorcism. And being the chief, eh, ako na nag ng right of exorcism. And take note, in Latin, ha? In Latin. At habang binabasa ko yung right of exorcism na yon yung mga salitang narinig ninyo, sa video, no? Ganun na gano'n, yung exorcisote, mundissime spiritus, aba, eh yung kasambahay, sinasabayan ang bawat salita ko. Kaya napatigil ako, nagulat ako, kasi totoo nga siyang poses. Hindi ko alam kung yung kasambahay nila ay galing Roma, no? Kaya marunong maglatin, pero mukha namang hindi galing sa Roma. Kaya naniniwala ako, posesyon tao. Okay, so nakuha niyo yun, ha? So speaking languages or any uh, unknown na uh, sabi natin or foreign na uh, um, dialects, okay, na salita na hindi naman talaga alam ng biktima pero nasasabi niya sa mga pagkakataon na iyon. At siyempre yung paglalim ng boses no, iba pa yon. Okay? So yun ang una ha? tandaan yon check nyo, yung mga katabi nyo, baka nagsasalita ng mga lingwaheng hindi naman talaga nila alam. Kaya pag ako, habang nagsasabi at nagtuturo sa inyo, kapag ako'y nagsalita ng kapampangan o ilokano, poses ako. Okay? Number two. Ano ang pangalawang palatandaan na binibigay ng simbahan para malaman natin kung isang tao ay sinasapian? Panorin niyo ulito. Okay. So, napanood niyo na So, ano ang pangalawa? Eh, hey, itinan natin, ha? Uh, sabi rito, possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Ulitin ko, number two is, possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Kung baga, napakalakas. May mga nagagawa siya na hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao ano under normal circumstances o siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw. Minsan pa nga, uh, may mga tumatalo ng mataas, minsan, may mga contortionist, no, na naibbalik-balik ko niya lahat ng mga uh, bahagi ng kanyang katawan, pati yung kanyang buong katawan, no? sa sahig, na hindi naman normal na nagagawa ng tao kung hindi siya possessed. At sa napanood ninyo, may mga taong lumalakas talaga, nakakatadyak ng mga tao na pwedeng talagang bumalandra sa dingding o sa sahig. Merong angking lakas sapagkat may espiritu na nasa loob ng tao at masamang espiritu na nasa loob ng tao. Kaya isa yan sa mga tingnan ninyo. Baka may mga power sila, capacities, capabilities na under normal circumstance na hindi nagagawa ng tao. Kaya ito po ang isa rin sa mga bagay na dapat na ating uh, pinag-iingatan. Kasi pwede maging destructive ito. Baka hindi ma dahil may talaga matinding lakas yung tao. Okay? So yun, tatandaan nyo yung pangalawang yan, ha? So tinan nyo ulit, baka napakalakas ng katabi ninyo. Iba na yung lakas ng amoy, ha? Uh, baka naman hindi demonyo yun. Hindi hmm. lang naligo. Okay? Pero ingatan nyo rin. Okay? So, yun yung pangalawa. Pangatlo. Ano ang pangatlong palatandaan na binibigyan ng simbahan para sabihin na isang tao ay sinasapian? Video ulit tayo. Tingnan nyo to. Okay, that is number three. The ability to tell hidden or unknown things. The ability to tell hidden or unknown things. Lalo tigit yung nakaraan ng tao. Take note. Kadalasan, hidden things, unknown things, pero yung mga nangyari na, naganap na. Kaya ang isa sa mga dapat na maintindihan din natin, The devil cannot tell the future. Advance ako isip. Hulitin ko. The devil cannot tell the future accurately or in an exact manner. No, only God can do that. At bakit may mga manghuhula na minsan nagkakatotoo? Well, kasi nga perfect ang will ng uh, isang uh, angel, no? When they were created, uh, they were created with perfect perfect will. Kaya kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa paligid, kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa tao, and uh, may mga approximation sila na pwedeng ito mangyari sa kinabukasan. Pero yung accuracy, wala sila dun. But they can tell hidden things that happened in the past, yung mga nangyayari sa tao, at maging yung mga kasalanan ng mga tao, lalo't higit kung hindi pa ito naikukumpisal. Okay? So, tandaan nyo po yun, ano? The ability to tell hidden things. Kaya...